Laging iniisip ni Eleazar dati na tuluyan na ngang nalason ni Jaime ang pag-iisip ni Rafael, but he was wrong. Sinabihan ni Eleazar si Rafael kung ano man ang kanyang nararamdaman ngayon, ito ay nagsasabi sa kanya na ginagawa niya ang tama. Nakiusap si Rafael kay Eleazar na alagaan niya ang kanyang pamilya para sa kanya. Ang sabi ni Eleazar, dapat siya ang mag-aalaga sa kanyang pamilya. Makakalabas siya kaagad dito sa kulungan dahil gagawa siya ng paraan para magkikita silang dalawa sa labas. Habang si Justine hindi siya makapaniwala na ginawa ito lahat ng kanyang ama. Sinabihan ni Mercedes ang kanyang anak na alam niya na hindi ito madali. Pero sigurado siya, alam ng kanyang ama ang kanyang ginagawa. Wala naman ibang inisip ang kanyang ama kundi ang kanyang kapakanan. Magtiwala lamang sila kay Rafael. Ang galit na sabi ni Justine, kung siyang iniisip ng kanyang ama, hindi dapat kumakampi ang kanyang ama kay Moises. Ang sabi ni Mercedes, kumakampi ang kanyang ama dahil may dahilan ito. Pinoprotektahan siya ng kanyang ama. Ang sabi ni Justine, kung bakit siya kumakampi ulit kay Lolo Elias. Technically, ang kanyang ama ang unang tumalikod sa pamilya na ito. Sinisira ng kanyang ama ang kanilang pamilya. Inilaglag pa niya si Lolo Jaime para lamang kay Moises. Siya ang anak, deserve niya siya ang unang ipapriority ng kanyang ama pagkatapos ng lahat ng kanyang nagawa para makuha niya ang pagmamahal ng kanyang ama. Pero ano ito? Si Moises ang kanyang tinutulungan, ang taong sumisira ng pangalan ng kanilang pamilya. Sobrang masaya ang pamilya ni Moises at ang mga kaibigan nito dahil malinis na ang pangalan ni Moises at malaya na siya. Naging malungkot naman si Kelvin dahil hindi niya alam kung mapapatawad ba siya ni Moises pagkatapos na kanyang nagawa. Ang sabi ni Maki, oo naman, mapapatawad siya ni Moises, parang hindi naman nila kilala si Moises. Pero naging malungkot naman si Aling Nadia dahil hanggang ngayon hindi pa rin lumalabas ang totoo na tungkol sa pagkamatay ni Roland. Habang si Major humingi siya ng tawad nila Mang Istong at Grace dahil matagal na niya itong alam, pero ngayon lamang siya kumilos nung humingi ng tulong sa kanila si Rafael para gumawa ng tama. Sinabihan ni Grace si Major, madami na siyang nagawang tulong sa kanila. Hindi na niya kailangan humingi pa ng sorry. Nagtanong si Mang Istong kung paano na ang kaso ni Roland. Hindi pa rin nananagot si Justine sa kanyang ginawa. Bakit hindi pa rin aminin ni Rafael ang totoo? Ang sabi ni Moises, hindi naman aaminin ni Rafael ito dahil makukulong ang kanyang anak. Ang sabi ni Mang Istong, alam naman niya dahil tatay rin siya nito. Pero hindi tama. Paano naman si Nadia? Gayon pa man, nagulat si Aling Nadia na pumunta sa kanilang bahay si Diego at humingi pa ito ng tawad sa kanila. Nagpaplano na ang mga membro ng G S X na kailangan nilang pigilan si Elijah sa kanyang gagawin para sa kanila.
Kailangan nilang protektahan ang legacy. Pinalaya pala ni Mercedes si Diego para magmamanman kay Aling Nadia kung nasaan si Moises ngayon. At sinabihan ni Diego si Mercedes na wala pa siyang balita kay Moises, hindi pa ito nagpapakita sa bahay ni Nadia. Nagkukunwari naman si Diego kay Aling Nadia na nagsisisi na siya nito sa kanyang nagawang kasalanan noon at magbabagong buhay na siya para kay Melanie. Pero hindi naniniwala si Aling Nadia sa mga sinasabi ni Diego dahil alam niya kung gaano ito kasamang tao. Ipinaalam na nga ni Agent Teralba kay Rafael ang tungkol sa kanyang natuklasan sa kaso ni Christine na kumpirmado sa forensic na nanganak si Christine three to four months bago ito pinatay. Posibleng may anak si Christine na iwan. Nagtanong si Rafael kung anong timeline ang pagkamatay ni Christine. Ang sagot ni Teralba na according sa analysis, nineteen to twenty years ago. Nagulat si Rafael sa kanyang nalaman dahil ito ang taon kung saan hiniwalayan siya ni Christine noon. Nagtanong ulit si Rafael kay Teralba kung may iba pa bang nakakaalam nito. Ang sagot ni Teralba na hindi siya sigurado at officially closed na ang kaso ni Christine. Pero si Mercedes hanggang ngayon kausap pa rin niya si Kalyaga at hindi niya alam kung bakit. Kaya ngayon nagdududa si Rafael na may alam si Mercedes sa pagkamatay ni Christine at posibleng anak niya ang bata. Samantala, dinalaw ni Jaime si Rafael sa kulungan para pagsabihan ito kung bakit nagawa niyang traidorin siya. Ang sabi ni Rafael, ginawa lamang niyang kailangan niyang gawin kung hindi siya sino pa ba ang pipigil sa kanya. Ano ba sa tingin niya ang magiging dulo sa lahat na ito? Kailan ba maging sapat ang pera o ang kapangyarihan? Ikinuwento na nga ni Jaime kay Rafael ang kanyang nakaraan noon na ang kanyang ama dati ay hindi naniniwala sa kanyang kakayahan. Bata pa lamang sila noon, ang paborito ng kanilang ama ay si Alfonso, ang kanyang ama. Laging sinasabi ng kanyang ama noon na magaling at mahusay ang kanyang panganay. Ang kanyang ama ang original na kingmaker. Inayos ng husto ng kanyang ama si Alfonso noon para magiging perfect ito sa presidential candidate. Naniniwala ng lahat na manalo na ang kanyang kuya Alfonso, pero namatay ito bago ang eleksyon. At siya ang pumalit sa kanyang kuya Alfonso bilang kandidato, pero hindi siya nanalo at nasaksihan ng kanyang ama noon ang kanyang kabiguan, not once but twice. Kaya pagkatapos nito nangako siya sa kanyang sarili, if he was not meant to be a king, he would make kings. Pero hito na naman siya nabigo ulit. Hindi na siya nagulat kay Eleazar, pero ang pinakamasakit ay ang pagtraidor sa kanya ni Rafael. Nagtiwala siya ng buong buo kay Rafael. Pinalaki niya ito, minahal at trinato na bilang tunay na anak. Humingi ng sorry si Rafael sa kanyang tito Jaime na nagawa niya ito. Pero ang hangad lamang niya ay mapalaki si Justin na isang mabuting tao. Maliban na umaasa siya na hindi pa huli ang lahat para kaya pa niyang itama si Justin. Nagbanta si Jaime kay Rafael na ang lahat ng tao na tumulong sa kanya, lahat ng taong tinulungan niya, at lahat ng taong pinili niya kaysa sa kanyang pamilya, Their blood will be in his hands. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.